Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang isa sa mga followers natin. Sabi niya, "Salam Ustad, tatanong ko lang po, ang asawa ko nagsabi sa akin, hiwalay na kami. Kahit walang saksi, chat niya po sinabi sa akin na hiniwalayan niya ako, wala naman po siyang pirma." So ang tanong ni sister dito, tanggap ba yung ganitong hiwalay? Hindi pumirma yung asawa niya, hindi naman po nasaksihan na hiniwalayan siya, at sa chat lang po dinaan. Yes, tanggap po. Kaya ang hiwalay po, hindi po dapat gawing biro ito. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ang hiwalay ay hindi pwedeng gawing biro. Tanggap ang hiwalay kahit biro, tanggap ang hiwalay kahit idaan sa chat, idaan sa tawag, ipadalang sulat, tanggap lahat yan. Kahit walang pirma, kahit walang pirma ang lalaki. Kahit walang saksi, kahit walang saksi. Ang pagsasaksi lang naman sa hiwalay, hindi po obligado. Sunnah po yan. Hindi po yan katulad ng kasal na kailangan ng saksi na dalawa. Sa hiwalayan, pag iniwalay mo asawa mo, kahit wala nakasaksi dyan, counted na po yan. Kaya maingat po ang mga lalaki sa pagbibitaw nito. Kasi pag hindi mo binalikan ang misis mo sa loob ng idda niya, hindi na kayo pwedeng magkabalikan. Hanggang dalawa, dalawa lang po ang pinahintulutan sa mister na hiwalay. Kasi pag nabigkas mo sa misis mo na ang tatlong hiwalay, hindi na kayo pwedeng magsama. Kaya ang hiwalay ay tanggap kahit walang pirma, ang lalaki kahit walang saksi at kahit sa chat po dinaan. Wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.